Marilyn,
Bakit po, madam? May utos po ba kayo?
sino may sabi sa'yo na magpunta ka sa butik at sirain mo ang mga gown doon?
Gown na nasira.
Ikaw ang nagsira. Huwag ka nang magmaang-maangan pa.
Aminin mo na, Marilyn. Ikaw nakasira ng gown, hindi ba?
Marilyn, totoo ba ikaw nakasira ng gown?
Perwisyo ka talagang bata ka.
Ay, tita!
Alam mo ba kung anong halaga ng gown na sinira mo? Mas mahalaga pa sa buhay mo!
Tita! Tita, tama na po.
Pagsabihan mo ang batang ito. Huwag na huwag ka na ulit papasok ng butik ko, ha? Sisirain mo pang hanap buhay ko? Pagsabihan yan!
Marilyn, nasaktan ka ba? Huwag mo na intindihin si Tita Charito, ha? Po! Opo!